So, what's up, mga target? Kanina pa ako buwisit na buwisit, mga target. Sa Facebook ko biglang nag-out. Tapos pati Messenger hindi maano, hindi mabuksan. Nagsimula, guys, ng alas 11 ng gabi yun. Ngayon alas 11. So guys, tingnan nyo kung anong oras na. Buwisit na buwisit talaga ako. Hindi ko alam kung ako lang nakakaranas na to. Tingnan nyo, mga target. Alas 12:04 na. Sino naman di mababad trip, di ba? May mga nagko-comment sa page natin tsaka Messenger. May mga contact tayo dun, tapos biglang mawawala. Bad trip talaga ako. Akala ko, ewan ko paano nangyari, binura ko na nga rin Facebook. Pero sobrang buwisit ko. Ngayon, ewan ko na lang kung mag-install ako bukas. Bad trip to, guys. Bigla na lang nag-out. Bumili lang ako sa tindahan, guys, ng Bear Brand. Tapos pag uwi ko, wala na. Pa-share po ng video natin kung naranasan nyo ba to or hindi. Pa-share po para maraming makaalam. At sa mga viewers natin dyan, comment po kayo kung naranasan nyo din na nag-out din yung ano nyo, yung cellphone ninyo. Ay, yung cellphone <laughs> ninyo, yung Facebook ninyo tsaka Messenger. Para malaman ko kung ako lang ba or lahat. Bad trip talaga eh. Papapatulog na ako tapos nagkaganon pa yung Facebook ko. Di tuloy ako makatulog kasi siyempre followers ko dun. Tapos yung mga contact natin dun. Ay nako, ano ba nangyari sa Facebook natin? Sakit sa ulo. Sana maayos na to bukas. Ti-TikTok na lang muna ako. No choice tayo ngayon, guys. Thank you very much sa lahat ng nanood. Please like and share para malaman ko kung nangyari din sa inyo or sa akin lang. Yun lang, mga katarget. Ingat kayo and God bless. Bye-bye.